Hello mga katrips at mga kadibdib! Kung di pa kayo nakapag-subscribe sa akin, mag-subscribe na kayo at mag-share at mag-like. Dahil kung hindi, pag hindi kayo nag-subscribe, susubsubin ko kayo! <laughs> So ito po ang tira ng <laughs> Bagyong Odette. Nawala na yung magandang view. Yan. Medyo madilim na rin po kasi papunta kami kina Irene or Irma. Ipapakain daw siya doon. Yan. Medyo madilim na. Papasok po kami dito. Kunyari bibili kami. Ito ba yung kanila? Ayan. Si Tata. Asan? Hello! <laughs> Pasok kami. <laughs> Kamusta po? <laughs> Huwag ka tumakbo ta! <laughs> Tata, takbo sila. Ay! <laughs> Dito po kami sa pinakabayan ng Taganaan po, mga kadibdib at kawasak-wasak. So ito ang yung munisipyo nila. Pero yun nga, nung dumating at <laughs> dumaan si Bagyong Odette, ay talagang nasira na yung maganda sana nilang ano, pangalan nito. Yung yeah, munisipyo. Kaya ito ang ano, ang natira. Pero inaayos naman nila. Okay. Hello mga katrips at mga kawasak-wasak! <laughs> Look who's here! Andito po kami ngayon sa Kinatata. Yeah. May ano na siya eh. Pangalan nito, may butika na siya. Oh.
Hindi na ako may tagkapoy. Nangasunog kami.
Parang mapapachatsa ako sa ano ah. Ito, kaya ito ngayon, papasok na kami oh. Meron silang catering, tapos yun nga, yung butika, yan oh. Tapos yun yung ano eh. Pumasok nga ako dito kanina eh, na tindero, pero pinired out nila ako kaagad kanina. Isa oh. Wala lang oh. Parang wala lang oh. <laughs> Yeah. <laughs> Na-fired out ako kanina. Kompleto to, mga sino mga gusto dyan, lalo na yung mga gagamitin sa pangalan nito, sa beach. Oh, ito may mga pang beach dito na mga sandals. Tsaka pag mainit, eh, may mga goggles din dito. Tsaka pag ito, pag may mga gusto niyo mga mansanas, so ito, ang dami oh. Gusto-gusto ko itong mga ganitong mansanas lang eh. Paborito kong ganito, mga maliliit lang. Yan. Oh.
Lalagyan lang
Tapos dito na kami. Ayan. O, ito may kainan dito. Oo, anong gusto mo? Bong, dyari na kami, Bong. Oh, maglaway ka, Bong. <laughs> Maglaway ka. Maglaway kayo. <laughs> Ayan talaga, oh. Pinaghandaan talaga kami ni Tata, oh. Oh, yan, oh. Itong ano nila, gawa nila, oh. Yan. Mga pang catering. Kita mo yung mga ano, yung mga presentation, oh. Pang ano talaga. Pang malakasan. Ayan. Saan ka? Labang ka pa? <laughs> Dito lang yan, sa Taganaan. <laughs> Makikita. Kaya inaanyahan ko yung mga turistang pumunta dito sa Taganaan. Tapos, puntahan nyo lang dito yung kina Tata. Yeah. May catering sila dito. Tsaka lahat kumpleto na. Ayan, oh. Kaway-kaway. Ayan. Ayan si Tata. Siya ang malakasan dito. Kita mo naman yan, oh. Ang galing, ano? Di ba? Oh. Oo, saan ka pa? Dito lang ito sa Taganaan. Wala ka nang hanapin pa. Oh, may mga barbar din dito. Yung mga gusto mo, puntador. Ano pa ba? Yung mga Sapporo, Saporito. Ayan, Japanese. Inuman, kampay. <laughs> Ayan. Ayos.
Pasok po tayo ngayon dito sa loob, mga kadibdib at mga kawasak-wasak. Ito po yung harap ng kanilang butika. Ang pangalan na Regal Pharmacy. Ayan po. Tapos yung bahay nila na isa sa mga antigong bahay dito. Ayan. Napaano nila, na-preserve nila yung kumbaga yung kalumaan nito dahil lagi nilang nire-renovate. Kaya, pero nandito pa rin yung ano ng bahay. Kaya tara, pasok tayo. May customer dito. May hinihintay ka? <laughs> Dito, pasok tayo dito. Ito yung grocery. Ayan. Kung sino mga gustong pangalan nito, mamili. Ayan. Gagamitin sa dagat, magbi-beach. Tapos pag ginutom, meron na rin dito ano, pangalan nito. Kompleto na. Ito nga yung papakita natin yung picture. Ba, kanina pa ito naghihintay din na. Hindi pa dumating yung kadate mo, ma'am? Pasok tayo dito. Ito yung mga ano, upuan, di ba? Galing. Ayan, oh. Talagang mga muebles, talagang galing, oh. Kakapal, oh. Ano ata na kahoy ito, eh. Eh, basta kahoy na matibay. Yan. Tapos madaling linisin ba? Yung kumbaga parang ano, yung barnisan. Ayan. Tapos meron din dito kung gusto mong kumanta, oh. May kantahan din dito. Kumpleto to dito. Tapos pag maginutom kayo, mag-order lang kayo kung anong gusto nyo. Ayan nga, dito sa bar. Yan, kompleto. Oo.
Ayan po, yung mga nandyan sa abroad, ano, gusto nyo pumunta dito sa amin? <laughs> Amin. Nakikiamin. Yeah. Dito sa Taganaan po, Surigao del Norte. Ayun. May gustong pumasok ata. <laughs> Nagugutom lang tayo. <laughs> Ayan po. Ayan na yung mga pagkain namin. Ayan, nagugutom nito, kakain na kami. Nagugutom ka na, ma'am? Ha? Ayan. Ayan, ah. Naghihintay ng ka-date. <laughs> Pwede kitang may date. <laughs> So, ayan po. Madali lang pong kontak ito pag napunta kayo ng ano, Taganaan, Surigao del Norte, lalo dito sa nasa harap lang po ng ano ng munisipyo nila, municipal building, yung kanilang pwesto. Kaya lalo na yung mga turista, mga taga-ibang bansa na may mga jowa nila, ay mga ano, mga foreigner. <laughs> Foreigner. Foreigner talaga. <laughs> Foreigner. Pumunta po kayo dito para maranasan niyo yung experience dito sa Taganaan. Napakaganda po dito. Yeah. Ako nga ay willing-willing nga dito. Lalo pag yung talagang babakasyon, talaga ito una kong pinupuntahan eh. Kaya yan, ano pa hinihintay nyo? Oh, yan. Yun po si Madam. Puntahan nyo lang po yan.
Pasipog na dyan na pala.
Yeah. <laughs> Ano? Ano pwede natin kontakin sa'yo? Wala ba? Ayaw daw. Mm-hmm. Hindi daw siya pwedeng kontakin. Mm-hmm. Okay.
Dali na ay, mga nata ay.
Yeah. Mga nami. <laughs> Samahan nyo kami. Kakain na kami. Yeah. Yeah. Ayan siya.
Jadi ako mabuyang iyang interview kay ito mo kuan.
Oh. Aha. Okay. Hello. Oh. Yeah.
Nag-makeup pa.
Nag-makeup pa. Sabi ko kasi kanina mag-makeup siya. At saka ako sabi ko magme-makeup din ako eh. Yan. Oh.
Asa may sa
Hello, madam. Oh, ayan na. Talaga dramatic ang entrance. Uy, ikaw na talaga ang haba ng hair mo. <laughs> Yan. Ayan siya. Okay. <laughs> Kain na tayo.
Pasipog lang mo.
<laughs> Bakit masipog? Hello mga kadibdib, tapos na po kami kumain doon sa hinanda ni Tata sa catering. Kaya umakyat kami dito sa isa to sa mga pinakalumang bahay dito sa Taganaan.
76 years na.
76 years na daw ito. Yung mga structure niya. Oh. Ayan, talagang original na mga kahoy ito, na mga matitibay. Ayan po. So nandito kami ngayon. Nakaakyat na.
Sa hagdanan nila, na pati yung hagdanan talagang luman-luma. Tapos ito, yung mga poste, hindi tatalab yung pako dito. Talagang babarinahan mo talaga yan. Tapos andito yung mga tawag ito, yung collection na parang mga chinaware at ito, ganyan. Tapos ito, papasok tayo dito sa ano, kanilang pinakasala. Makita nyo naman, andito yung mga ano, maraming mga Mama Mary o kaya Virgin Mary. At saka to, ayan. Ito po, ayan yung mga collection. No? Ito. Ayan. Siguro mga kung bebenta mo to, talagang kakaperahan mo na to eh. Mga vintage ito eh. O yan, oh. Mga mula sa mugs. Tapos meron pang ano eh, yung mga antigo na talaga eh. Yung kutsara pata ni Limahong to eh. <laughs> Ayan. Tapos ito yung kanyang banga na antigo din. Nilagyan niya na ng bulaklak. Ayan, pati ito nga, tingnan niyo yung mga poste, mga kadibdib, oh. Talagang antigas. Oo. Pero tatalunin talaga siya ng tigas ng ulo ko. <laughs> Mas matigas yung ulo ko. <laughs> Tapos ito yung mga upuan na mga antigo rin talaga, oh. Mapapa-wow ka na lang, tsaka mapapasana all. Ayan po, yung isa to sa mga lumang bahay dito. Sabi niya nga, 76 yrs old na daw itong bahay. Pero na ano nga, napa ano pa rin niya, napa-preserve niya kumbaga. Dahil kung sa tagal na ng panahon, renovate lang na renovate niya. Pero dito talaga, pati sahig. Tingnan nyo naman po yung sahig, oh. Naalala ko pa nung mga maliliit kami, naglalaro kami sa mga itong klaseng sahig eh. Dahon lang ng ano eh. Dahon lang ng saging, pwede na eh. <laughs> Sasakyan namin yung dahon ng saging. <laughs> Ayan, oh. Ang titibay nito. Ayan, oh. Tsaka to, oh. Oh. Ayan. Tapos may rocking chair pa dito talaga, oh. Oh, ayan, oh. Dalawa magkaharap, oh. Oh, ayan. Ayan.
Yung isa. Tapos ito, yung mga kortina na mga talagang, di ba? Pamprobinsya, probinsya. Tapos, yung itong bintana niya, meron pa rin na to. Kapis pa rin talaga to. Ayan, oh. Yeah. Kaya ito talagang mga original na mga bintana, no? Ito lang, harap ng munisipyo ng Taganaan. Kaya kung gusto nyong mamasyal dito, magturista, welcome na welcome po kayo. Kaya kontakin nyo lang yung ano, yung parang tourist na information dito sa bayan ng Taganaan at makikita nyo na lahat. Lahat ng mga ano beaches na mga magaganda. <laughs> Talaga maganda. O, ito isa pa to sa mga bahay din na luman-luma na rin sa kanilang kanto. Tapos yung iba naman na nakunan ko rin, yung mga parang dampana sa katagalan. Ayan. Na ano, ang ganda, no? Mga antigo. Panahunan pa ng mga talagang sinauna eh. Ayan. Mga antik. Yan po. Yan. So, ako na nag-i-invite sa inyo kung gusto niyo pumunta dito, lalo na yung doon sa kanilang catering, tapos yung grocery, tapos yung kanilang pangalan nito, butika, kumpleto na ho lahat to dito. All in one na kumbaga. Tapos ito ring mga muebles nila talagang ano, antik na antik na rin talaga. Yeah. Ang galing ano? Yeah. Mapapasana all ka na lang. Ayan. So, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe natin dyan, ng mga kaibigan, huwag niyong kalimutang pindutin lahat yung ating bell notification para lahat ng ating mga video gagawin eh, ano, updated kayo. Ayan, may high-tech na rin. <laughs> May CCTV na rin eh, lahat eh, kita eh. <laughs> Kaya hindi ka pwedeng ano, <laughs> makapagtago niyan. Kaya ito, napapawaw na lang tong aking kasama dito eh. Sarap ng upo ni madam oh. <laughs> Tumayo. <laughs> So, ayan po. Salamat po sa pagtutur nyo sa bahay ta. Yeah.